Naisip mo na ba kung ano ang kailangan para panatilihing malakas at matatag ang iyong mga binti kahit sa edad na 94? Habang tayo ay tumatanda, ang pagpapanatili ng lakas ng mga binti ay hindi lamang tungkol sa paggalaw, kundi tungkol sa kalayaan, kumpiyansa, at pamumuhay ayon sa ating mga kagustuhan. Gayunpaman, maraming matatanda ang napapansin na humihina ang kanilang mga binti na nagpapahirap sa mga simpleng gawain tulad ng pag-akyat sa hagdan o pagtayo ng matagal. Pero paano kung mayroon palang isang simpleng at natural na paraan upang palakasin ang iyong mga binti at panatilihin silang malakas hanggang sa iyong ginintuang taon? Sa video na ito, tatalakayin natin ang 6 na mahahalagang bitamina na makakatulong sa mga matatanda na mapanatili ang malakas at matibay na mga binti. Ang mga nutrisyong ito ay hindi lamang sumusuporta sa paggana ng kalamnan, pinapabuti rin nito ang sirkulasyon, binabawasan ang pamamaga, at pinapahusay ang pangkalahatang paggalaw. Kung naramdaman mo na ang iyong mga binti ay madaling mapagod o nag-aalala ka sa paghina ng iyong lakas habang tumatanda, huwag kang aalis hanggang sa dulo. Sa oras na matapos mo ang video na ito, malalaman mo kung aling mga bitamina ang makakatulong sa iyo na manatiling malakas, matatag, at puno ng buhay. Higit sa lahat, matutuklasan mo kung paano ang isang simpleng pang-araw-araw na gawi, isang kutsarita lamang araw-araw, ang maaaring magdulot ng malaking pagbabago sa pagpapanatili ng malusog at malakas na mga binti sa mga darating na taon. Manatiling nakatutok dahil hindi mo nais na makaligtaan ang huling bitamina sa listahang ito. Ito ang madalas na hindi napapansin ng karamihan, ngunit maaari itong magdulot ng malaking epekto sa iyong lakas at tibay ng mga binti. Bago tayo magsimula, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, inire-recommend akong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang anumang video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, pakitype ang isang sa comments. Kung hindi mo nagustuhan, pakitype ang 0 para malaman ko at makagawa ako ng mas magagandang video para sa'yo. Okay, simulan na natin!
Una, ang lakas ng vitamin D, ang isa sa pinakamahalagang bitamina para panatilihing malakas ang mga binti habang tumatanda ay ang vitamin D. Napakahalaga ng nutrient na ito sa pagsipsip ng calcium, kalusugan ng buto at paggana ng mga kalamnan. Kung kulang ang vitamin D, maaaring manghina ang iyong mga kalamnan, magiging marupok ang mga buto, at kahit ang simpleng pagtayo mula sa upuan ay maaaring maging mahirap. Maraming matatanda ang akala na ang mahinang mga binti ay bahagi lang ng pagtanda, pero hindi iyon ganap na totoo. Minsan, ito ay senyales lamang na ang iyong katawan ay hindi nakakakuha ng sapat na vitamin D para panatilihing malakas ang mga kalamnan at buto. Sa katunayan, ipinakita ng pananaliksik na ang mababang level ng vitamin D ay direktang nauugnay sa mas mataas na panganib ng pagkahulog at bali sa mga matatanda. Kung napansin mong hindi ka gaanong stable sa pagtayo o mas mabilis manghina ang iyong mga binti kaysa dati, maaaring ito ay senyales na kailangan ng iyong katawan ang mahalagang nutrient na ito. Isang paraan para malaman kung kulang ka sa vitamin D ay ang pagmasdan kung ano ang nararamdaman ng iyong mga binti sa pagtatapos ng araw. Masakit ba ang mga ito? Mahina? Nakakaranas ka ba ng biglaang pulikat kahit na nakaupo lang at nagpapahinga? Ang mga maliliit na senyales na ito ay maaaring indikasyon na kulang ang iyong katawan sa bitaminang ito. Ngayon, maaaring nagtataka ka. Paano masisiguro na nakakakuha ka ng sapat na vitamin D? Isa sa pinakamainam na pinagmumulan nito ay ang sikat ng araw. Ang pag-spend ng 15 hanggang 20 minuto sa araw ay makakatulong sa iyong katawan na natural na makagawa ng bitaminang ito. Pero habang tumatanda tayo, nagiging mas mababa ang kakayahan ng ating balat na gumawa ng vitamin D mula sa sikat ng araw. Kaya maraming matatanda ang nangangailangan ng dagdag na tulong mula sa kanilang dieta. Ang mga fatty fish tulad ng salmon at mackerel, fortified na mga produkto ng gatas, at itlog ay mahusay na pinagkukunan ng vitamin D. Pero narito ang isang simpleng gawain na makakatulong. Ang pag-inom ng isang kutsara ng cod liver oil araw-araw. Ang isang kutsara lang nito ay nagbibigay ng napakalaking dosis ng vitamin D na nagpapatibay sa iyong mga kalamnan at buto. Isang simpleng gawain na may malaking epekto sa pagpapanatili ng matatag, malakas, at malusog na mga binti sa mga susunod na taon.
At narito ang isang kawili-wiling bagay. Maraming matatanda na nagsimulang dagdagan ang kanilang vitamin D intake ang nakakapansin ng mas maraming enerhiya, mas matatag na pagtayo, at kahit pagbawas sa mga nakakainis na pulikat sa gabi. Patunay na ang isang maliit na pagbabago ay maaaring magdulot ng malaking resulta. Ikalawa, ang lakas ng vitamin B12 sa pagpreserba ng kalamnan. Kung nakaranas ka na ng panghihina, pagkapagod o pakiramdam na naninikip ang iyong mga binti nang walang malinaw na dahilan, maaaring kulang ka sa isa sa pinakamahalagang bitamina para sa kalusugan ng kalamnan, ang vitamin B12. Ang napakalakas na nutrient na ito ay may mahalagang papel sa paggana ng nerves, produksyon ng red blood cells, at pagdala ng oxygen na lahat ay direktang nakakaapekto sa lakas at tibay ng iyong mga binti. Kapag kulang ang B12 sa iyong katawan, maaaring magsimulang mabigat, hindi koordinado o manhid ang iyong mga binti. Maraming matatanda ang hindi alam na ang kakulangan sa B2, 12 ay talamak. Habang tumatanda tayo, nagiging hindi gaanong epektibo ang ating katawan sa pagsipsip ng mahalagang bitaminang ito mula sa pagkain. Kaya kahit na kumakain ka ng balanseng dieta, maaaring kulang ka pa rin. At kapag mababa ang iyong B12 levels, hindi nakukuha ng iyong mga kalamnan ang oxygen at nutrients na kailangan nila para manatiling malakas na maaaring magdulot ng pagkapagod, kawalan ng balanse o hirap sa paglalakad. Napansin mo na ba na may mga araw na normal ang pakiramdam ng iyong mga binti, pero sa ibang araw, bigla na lang itong nanghihina at nangangatog ng walang dahilan? Iyan ang isa sa mga palatandaan ng kakulangan sa B12. Malaki ang papel ng bitaminang ito sa pagpapanatili ng malusog na nervous system at kung wala ito, nagkakaroon ng problema sa komunikasyon sa pagitan ng utak at mga kalamnan. Kaya may mga taong nakakaranas ng nakakainis na pakiramdam na parang tinutusok-tusok ang kanilang mga binti. Senyales ito na hindi maayos ang paggana ng kanilang nerves. Kaya, ano ang pinakamabisang paraan para makakuha ng mas maraming B12? Ang pinakamayamang natural na pinagmumulan nito ay mga produktong hayop tulad ng karne ng baka, manok, isda, itlog at gatas. Pero narito kung saan papasok ang simpleng ugali ng isang kutsarita araw-araw, ang nutritional yeast. Ang malakas na sangkap na ito ay puno ng bitamina 12 at madaling idagdag sa iyong pang-araw-araw na routine. Budburan mo ito sa iyong pagkain, ihalo sa sopas, o isama sa smoothie, at magpapasalamat ang iyong mga binti.
Isa sa mga kamangha-manghang bagay tungkol sa sapat na B12 ay kung gaano kabilis itong makapagpapabago. Maraming matatanda na nagsimulang dagdagan ang kanilang B12 intake ang nakakapansin ng mas maraming enerhiya, mas magandang balanse, at maging panibagong lakas sa kanilang mga binti. May nagsasabi pa na parang bumalik ang kanilang mobility ng isang dekada dahil lang sa pagtugon sa simpleng kakulangan. Kung naramdaman mo nang biglang humihina ang iyong mga binti o nagtaka ka kung bakit wala na itong dating tibay, maaaring ito ang nawawalang piraso. At kung nanonood ka pa rin at nakatutulong sa iyo ang impormasyong ito, i-type ang numero 2 sa comments para malaman kung kasama mo ako. Ikatlo, ang lakas ng vitamin C sa pagpapalakas ng kasukasuan. Kung nakaranas ka na ng paninigas ng katawan, pagkagising, pananakit ng tuhod kapag naglalakad, o mabagal na paggaling ng mga kalamnan pagkatapos ng aktibidad, maaaring kulang sa vitamin C ang iyong katawan. Bagamat karaniwang iniisip ng marami na pangunahing pampalakas lang ng immune system ang vitamin C, ito talaga ang isa sa pinakamahalagang bitamina para panatilihing malakas ang iyong mga binti, flexible ang mga kasukasuan, at matatag ang mga kalamnan. Ang isa sa pinakamalaking tungkulin ng vitamin C sa katawan ay ang paggawa ng collagen, isang protina na tumutulong para manatiling malakas ang iyong mga litid, ligaments at kartilago. Habang tumatanda tayo, natural na bumababa ang produksyon ng collagen na maaaring magdulot ng mahihinang kasukasuan, mas stiff na mga galaw, at mas mataas na tsansa ng mga injury. Kung madalas sumakit o manghina ang iyong mga binti, maaaring kulang ka sa vitamin C. Pero hindi lang yon, ang vitamin C ay isa ring malakas na antioxidant na tumutulong magpababa ng pamamaga sa katawan. Ang pamamaga ang isa sa mga pangunahing sanhi ng pananakit ng kasukasuan at panghihina ng kalamnan. At kung kulang sa vitamin C, nahihirapan ang katawan mong mag-repair pagkatapos ng pisikal na aktibidad. Kaya nararanasan ng ilang matatanda na mas matagal ang paggaling ng kanilang mga binti pagkatapos maglakad o mag-ehersisyo. Hindi lang ito dahil sa pagtanda, kundi senyales na kailangan ng kanilang katawan ang dagdag na essential nutrient na ito. Paano masisigurong sapat ang vitamin C mo araw-araw?
Ang mga citrus fruits tulad ng orange at grapefruit ay magandang sources, gayun din ang bell peppers, strawberries at kiwi. Pero kung gusto mo ng mas madaling paraan para makakuha ng concentrated na dose, narito ang simpleng tablespoon a day na solusyon, acerola cherry powder. Isang kutsara lang ng natural na superfood na ito ay naglalaman ng napakaraming vitamin C, mas higit pa kaysa sa makukuha mo sa isang orange. At madali itong ihalo sa tubig o smoothie. Maraming matatanda na nagdagdag ng vitamin C intake ang nagsasabing bumaba ang paninigas ng kanilang mga binti, mas gumagana ng maayos ang mga tuhod at kahit nakikita ang pag-improve sa kanilang endurance. May ilan pang nagsasabing mas pakiramdam nilang refreshed pagkagising at hindi na masyadong pagod o mabigat ang pakiramdam ng kanilang mga binti. Iyan ang kapangyarihan ng pagbibigay sa iyong katawan ng kailangan nito para natural na mag-repair at lumakas. Kung nakaranas ka na ng pananakit ng tuhod, mabagal na paggaling ng kalamnan, o gusto mo lang panatilihing malakas at batang-bata ang pakiramdam ng iyong mga binti, talagang kailangan mo ang vitamin C. Ikaapat, ang lakas ng vitamin K2 sa pagpapatatag ng buto. Kung gusto mo ng malakas na mga binti na magdadala sa iyo ng may kumpiyansa sa mga darating na taon, kailangan mong alagaan ang iyong mga buto gaya ng pag-aalaga mo sa iyong mga kalamnan. Dito pumapasok ang vitamin K2. Ang madalas na napapabayaang nutrient na ito ay may mahalagang papel sa pagdidirekta ng calcium sa tamang mga bahagi ng iyong katawan, ang iyong mga buto at ngipin, habang iniiwasan ito sa mga maling lugar tulad ng iyong mga arterya at kasukasuan. Marami ang akala na sapat na ang calcium lamang para sa malakas na mga buto, ngunit kung walang vitamin K2, maaaring hindi makarating ang calcium sa mga lugar na pinakanangangailangan nito. Sa halip, maaari itong maipon sa malambot na mga tissue na nagdudulot ng paninigas, mahinang sirkulasyon, at maging mas mataas na panganib ng bali. Kaya naman ang mga matatanda na hindi sapat ang K2 ay maaaring makaranas ng hindi inaasahang pananakit ng binti, marupok na mga buto, o maging baluktot na postura sa paglipas ng panahon. Napansin mo na ba ang isang tao na parang nawalan na ng lakas at tibay ang mga binti?
kahit na sapat ang kanilang calcium? Kadalasan, ito ay dahil hindi nagagamit ng tama ng katawan ang calcium. Kung walang K2, maaaring manirahan ang calcium sa mga lugar na hindi dapat, na nagpaparamdam ng paninigas sa mga kasukasuan at nagpapataas ng panganib ng pagkahulog. Kaya paano mo masisiguro na sapat ang vitamin na ito sa iyong katawan? Ang mga fermented na pagkain tulad ng natto, sauerkraut, at ilang keso ay may mataas na antas ng K2. Ngunit narito ang isang mas madaling paraan upang makuha ito. Grass-fed butter o ghee. Isang kutsara lamang sa isang araw ay maaaring magbigay sa iyo ng steady na supply ng vitamin K2 na tumutulong upang manatiling malakas ang iyong mga buto at matatag ang iyong mga binti. Ang mga matatanda na nagpapataas ng kanilang K2 intake ay madalas na nakararamdam ng bagong lakas sa kanilang mga binti, parang naging mas madali at natural ang paggalaw. Marami ang nagsasabi na mas kaunti na ang pananakit at paninigas na nararanasan, lalo na sa tuhod at ibabang bahagi ng likod. Nakamamangha kung paano ang isang simpleng bagay ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago. Kung nag-alala ka na tungkol sa iyong kalusugan ng buto o nakaranas ng biglaang panghihina ng binti, ang pagdagdag ng K2 sa iyong dieta ay maaaring ang nawawalang link. At kung narito ka pa rin kasama ko, i-type ang 4 sa mga komento para ipaalam sa akin na nakakatulong ito sa iyo. Ngayon, manatili ka sa akin dahil ang susunod na vitamin sa listahang ito ay hindi lamang tungkol sa lakas, kundi pati sa pagpapanatiling masigla at puno ng buhay ang iyong mga binti araw-araw. Ikalima, ang lakas ng magnesium sa pagpapasigla ng enerhiya. Kung madalas mong maramdaman na mabigat, pagod, o madaling manakit ang iyong mga binti, maaaring humihingi ng mas maraming magnesium ang iyong katawan. Ang mahalagang mineral na ito ay may kritikal na papel sa paggana ng kalamnan, kalusugan ng nerbyo at produksyon ng enerhiya. Kapag kulang sa magnesium, madaling mapagod ang iyong mga binti kahit sa kaunting aktibidad lang at maaaring makaranas ng madalas na pulikat, restlessness ng mga binti sa gabi, o pabugso-bugsong pakiramdam ng panghihina na walang maliwanag na dahilan. Kadalasang tinatawag ang magnesium na mineral ng relaksasyon dahil tumutulong ito sa maayos na pag-contract at pag-relax ng mga kalamnan. Kapag mababa ang level nito, ang mga kalamnan sa iyong mga binti ay maaaring maging tense at madaling maspasm. Naranasan mo na ba ang biglaang Charlie horse sa kalagitnaan ng gabi o paninikip ng mga calf muscle pagkatapos maglakad ng sandali?
Maaaring senyales yon ng kakulangan sa magnesyo. Pero higit pa sa pag-iwas sa pulikat ang nagagawa ng magnesium, tinutulungan din nitong i-regulate ang sirkulasyon ng dugo. Tinitiyak na maayos na nakakarating ang oxygen at nutrients sa mga kalamnan ng iyong binti. Ang mahinang sirkulasyon ay maaaring magdulot ng pakiramdam ng kabagalan na nagpapahirap kahit sa simpleng galaw tulad ng pagtayo o pag-akyat ng hagdan. Kaya naman maraming matatanda na kulang sa magnesium ang nagrereklamo tungkol sa panghihina o parang walang lakas ang kanilang mga binti. Paano masisiguro na sapat ang iyong magnesyo? Ang mga leafy greens, nuts, seeds at whole grains ay mahusay na pinagmumulan nito. Pero kung gusto mo ng simple at concentrated na dagdag na tulong, dito papasok ang isang kutsarang ugali bawat araw, ang pumpkin seeds. Isang kutsara lang ng pumpkin seeds ay nagbibigay na ng malakas na dosis ng magnesium, tumutulong mag-relax ng mga kalamnan, pagandahin ang sirkulasyon, at panatilihing magaan at masigla ang iyong mga binti. Maraming matatanda na nagsimulang dagdagan ang kanilang magnesium intake ang nakakapansin ng agarang pagbabago. Bumababa ang pulikat sa gabi, mas stable ang kanilang pagtayo, at pati ang kanilang pangkalahatang energy levels ay gumaganda sa buong araw. May nagsasabi pa na hindi na sila nagigising, may naninigas at masakit na binti, at sa halip ay handa na silang gumalaw ng walang pag-aatubili. Kung nakaranas ka na ng hindi maipaliwanag na pagod, pulikat, o nakakainis na pakiramdam ng kabagalan sa iyong mga binti, baka ang magnesium ang kulang na piraso. Ika-6, ang lakas ng vitamin E sa pagpapaganda ng sirkulasyon ng dugo. Kung naramdaman mo na ang iyong mga binti ay madaling mapagod, madalas malamig, o kahit bahagyang namamaga, pagkatapos ng matagal na pag-upo, maaaring may problema sa iyong sirkulasyon ng dugo. At isa sa pinakamahusay na bitamina para mapabuti ang sirkulasyon at panatilihing malakas at masigla ang iyong mga binti ay ang vitamin E. Ang vitamin E ay kumikilos bilang natural na pampanipis ng dugo na tumutulong sa pagpapabuti ng daloy ng dugo sa buong katawan, kasama na ang iyong mga binti. Kapag mahina ang sirkulasyon, hindi sapat ang oxygen at nutrients na nakakarating sa iyong mga kalamnan na maaaring magdulot ng panghihina, pananakit, o mabigat na pakiramdam sa mga binti.
Mapapansin mo na pagkatapos ng maikling lakad, mas mabilis kang mapagod kaysa dati o maaaring makaranas ka ng pakiramdam na parang tinutusok-tusok o naninikip ang iyong mga binti. Lahat ito ay mga palatandaan na kailangan ng tulong ang iyong sirkulasyon. Isa sa pinakamalaking benepisyo ng vitamin E ay ang pagpapanatili nitong malambot at bukas ang iyong mga daluyan ng dugo na nagpapadali sa pagdaloy ng oxygen-rich blood papunta sa mga kalamnan ng binti. Kaya naman, ang mga matatandang nagpapasok ng mas maraming vitamin E sa kanilang dieta ay madalas na napapansin na mas magaan, mas mainit, at mas malakas ang pakiramdam ng kanilang mga binti. Hindi sila agad napapagod at ang ilan ay nakakalakad pa ng mas malayo nang hindi kailangang huminto para magpahinga. Kaya, saan makakakuha ng bitamina E? Ang mga nuts, seeds at avocado ay mga mahusay na pinagmumulan nito. Narito ang pinakamadaling paraan upang makuha ang iyong pang-araw-araw na pangangailangan. Isang kutsara ng wheat germ oil. Ang simpleng gawaing ito ay nagbibigay ng masaganang vitamin E na tumutulong upang manatiling masigla at puno ng buhay ang iyong mga binti. Kahit maliit na dagdag sa iyong pang-araw-araw na routine ay maaaring magdulot ng malaking pagbabaa sa pakiramdam at paggana ng iyong mga binti. Maraming matatanda na nagdagdag ng vitamin E sa kanilang pagkain ang nagsasabing mas matatag ang kanilang pagtayo, mas kaunti ang pamamaga ng mga binti, at kahit ang balat nila ay mukhang mas malusog. Ito ay dahil ang vitamin E ay hindi lamang nagpapabuti ng sirkulasyon, kundi tumutulong din sa pagbawas ng pamamaga at pagprotekta sa mga selula ng katawan mula sa pinsala. Kung naramdaman mo na ang iyong mga binti ay hindi kasing lakas o sigla ng dapat, ang vitamin E ang maaring susi upang baguhin ito. At kung narito ka pa rin, i-type ang numero 6 sa comments para ipaalam mo sa akin na nakatutulong sa iyo ang impormasyong ito. Pangwakas na pag-iisip, ang pagpapanatili ng malakas at matatag na mga binti hanggang sa katandaan ay hindi lang tungkol sa pag-iehersisyo, kundi sa pagbibigay sa ating katawan ng tamang sustansya na kailangan nito. Ang 6 na bitaminang tinalakay natin, vitamin D, B12, C, K2, magnesium, at E, ay may kanya-kanyang mahalagang papel sa pagpapanatili ng malakas na buto, vitamin D at calcium, matibay na kalamnan, B12 at magnesium, flexible na kasukasuan, vitamin C, maayos na sirkulasyon na vitamin E.
Ang maganda, hindi mo kailangang mag-overhaul ng iyong diet, maaaring simulan mo sa maliliit na pagbabago. Isang kutsaritang cod liver oil para sa vitamin D. Pagdagdag ng nutritional yeast para sa B12. Pag-inom ng acerola cherry powder para sa vitamin C. Pagkain ng pumpkin seeds para sa magnesium. Ang mga simpleng hakbang na ito ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago sa iyong lakas at mobility. Kung ikaw ay nahihirapan sa pag-akyat ng hagdan, madaling mapagod ang mga binti, nakakaranas ng cramps o pananakit, subukang dagdagan ang mga bitaminang ito sa iyong daily routine. Ang kalusugan ng iyong mga binti ay ang pundasyon ng iyong kalayaan at aktibong pamumuhay. Sa pamamagitan ng tamang nutrisyon, maaari mong panatilihin ang iyong lakas at sigla kahit sa pagtanda. Ano ang unang bitamina na susubukan mong dagdagan sa iyong diet? I-share sa comments. At kung nakatulong sa iyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at ibahagi ito sa iba. Ang iyong suporta ay nagbibigay sa amin ng inspirasyon para gumawa ng mas maraming makabuluhang content. Manatiling malakas at aktibo hanggang sa susunod na video.